Ayan, good morning guys. Andito ako ngayon sa shopping center. Go-grocery lang ako. Tignan ko kung anong mabibili ng five hundred pesos naman. Tumaas-taas tayo ng three hundred. Mga pag bumibili ako sa palengke, two hundred lang eh. Pero ngayon, try ko kung magka, ano mabibili ng five hundred. So yun guys, try natin ha. Tayo ngayon sa shopping center. Natin guys, kung ano mabibili ng five hundred pesos. Guys, ito lang ang pinakamalapit na shopping center sa amin. Kaya dito lang ako palagi namimili pagka Friday, ah, Sunday, after ng mass. Tapos ng misa. Ayan guys, ha, five hundred pesos ang aking budget. Titingnan natin kung ano ang aking mabibili. Kopya munggo. sixty-two fifty. Okay, lagay natin dyan sa may ano, whole wheat bread. eighty-eight pesos. eighty-eight pesos guys. So, naka one forty na ako. Brown egg, one twenty-three pesos. So, naka two fifty na ako. Naka two fifty na yan. Isang kilo lang. Ayan, bili kami ng pata. Sinigang na baboy. Pwede ng karneng baboy. Hindi mo na ako medyo ano. Yun. Yun. Sige, bahala ka na. Ano, wala na.
one ninety-seven.
one ninety-seven. fifty, fifty pesos na lang ang natitira. Kilo lang pa, kilo lang pa. Ayan guys. Ito, itlog, wheat bread, at saka hopya. Ayun, bili ako ng isang kilong pangsigang. Sisigang ako ng baboy. two hundred four. Konti na lang ang natitira sa aking pera.
Ito guys, so, parang fifty na lang ang matitira sa aking five hundred eh. Kaya bibili tayo nito. Isang tuna. Ayan. Isang tuna. Flakes in oil. Ayan guys. fifty-five. Yun. Lakad na tayo. Baka magalit ang gobyerno. Sobrang na ako sa expenses. Okay guys, siyempre dito tayo sa lane ng senior. Dito tayo sa lane ng senior. Para mabilis. Para mabilis daw. Uh, check out na tayo guys. Check out na. Ayan guys. Ito tayo five hundred and five hundred. Ito natin kung kakasya. Hindi nagkasya. Akala na si Batman. Hindi, kinakausap ko sarili ko. Uh, kulang yung five thirty-two yan. Yeah, five thirty-two. Kasi binablog ko yung five hundred eh.
Ah,
Ayan guys ha. five.
five thirty-two ninety-nine cents.
five thirty-two.
Ayan, sir. five thirty.
Ito na. five. five ano yan? thirty na?
Opo, five thirty na.
Oo.
five forty.
five forty. Sumobra ako sa ekonomiya. Nagalit ang gobyerno sa akin ito. Ayan guys.
Pwede po dito, ma'am? Pwede po ba? Basta priority lang.
Eh, palagay sa kahon ha. Ayan guys. Eh. five thirty-two. Dito lang, mabait yung kahero dito. Ito na. Hindi mo ito hanapin, di ba?
Hindi na.
five thirty-two. Sobra. Nagalit sa akin ng misis ko. five hundred lang ang allowance ko eh. Sa isang linggo.
Sobra na, sir.
Ayan guys, dito sa Chowking. Kain naman ako.
Yan guys, five hundred thirty-two ang aking napamili. So lumampas ako ng thirty-two pesos. Lampas sa budget. Kumain ako ng sa Chowking ng uh, Chow Pan na may siomai topping, topping na siomai worth ninety-nine. Tapos isang halo-halo medium, ninety. So yun, mga one hundred eight, one hundred ninety plus uh, five hundred thirty-two, seven hundred uh, plus seven hundred twenty ganyan. Approx, approximate seven hundred twenty. Not bad. Kaya masarap dito sa Pilipinas. Yung euro, pag kumain ako doon, pag kinonvert mo sa euro yung uh, seven hundred twenty, uh, more or less mga ano lang yun, ten euro, twelve euro. Yeah, mga twelve euro yun. Kasi sixteen palit ngayon eh. Yan, twelve euro. Pag kumakain ako sa Ireland ng, sa Burger King ng burger, uh, yung malaki na yun ha. Double, double burger na yun, double cheeseburger na yun. May drinks, may, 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 may fries. Kung binabayaran ko mga sixteen fifty, sixteen euro and fifty cents. Yun lang yun ha. Kain lang sa Burger King. Pero ito, nakapamili na ako. Meron na akong isang kilong karne ng baboy, itlog, isang tray. Tapos meron pa akong hopya, meron akong tuna flakes, meron akong wheat bread. Tapos nakakain pa ako sa Chowking. twelve euro. Sarap talaga sa Pilipinas. Kaya lang mainit. Anyway guys, ganun. Pero dapat hindi natin kinukumpara kasi alam naman natin na yung standard ng living, ah, yung ano sa Ireland, ah, sa Europe, malaki. Dito, kaya binabalance din niya sa mga sinusweldo ng tao at saka sa mga bilihin. So ayun guys, yun lang. Wala akong magawa eh, kaya nag-vlog ako. Kasi mamimili rin lang naman ako. So see you on my next vlog. So this is Kalibre Vlog, signing off. Thank you very much. Have a good day to all. Bye-bye.
Okay, thank you guys for watching. Bye-bye.